Nagpipicture na sila, guys.
Inaantay ko talaga yung post niya. Yeah. Ikaw mauna para s- gayahin namin yung mga post mo.
No. Ah, ba't ako?
Yeah.
Ladies first.
Akala ko Snow White ka ngayon. Ah, pwede na daw. Baba na daw.
Akala ko, akala ko si Bini Aya.
Group. Baba. Baba na.
Mamaya interviewin ko lahat ng mga kasama natin. Ano yung experience mo sa Mount Ulap? Sa mga viewers natin ng nineteen thousand. nineteen thousand viewers. Ano mabibigay niyo tips, advice sa mga magbabalak umakyat ng Mount Ulap? Do or do not try. Ito yung wallpaper ng Windows seven. <laughs> Wow, ang ganda. Wow. So yun ang mag-aantay sa'yo sa Mount Ulap. First peak.
Wow.
Ano, madam? Okay ka pa? Happy birthday. Ah, happy birthday pa! Campsite one pala to. Tayo pala yung nasa hulihan. <laughs> Kala, kala ko nasa harapan tayo.
Nice.
Extend ng pagka-extrovert. Ay, dumami ang tao.
You lead the way.
Ang tagal! Parang siya nagbabounce. Oo.
Tayo naman mauna. Kasi kanina, hindi tayo. Pababa naman ulit. Assault na naman after ng descent. Descent, diba? Descend. Descent. Assault na naman po. Ayan. Paangat na naman.
Nice.
Malapit na kami sa... Sana, malapit na tayo sa bungad.
What did I say?
Ayan. Ay, bangin, no? So, malapit na sa second peak ng Mount Ulap. Pero ma, kung mapapansin nyo, pataas ulit. Mabato at sa gilid ng bangin. Ayan, kaya doble ingat. Mainit lang, walang puno. Anong masasabi mo sa experience mo sa Mount Ulap? Ah,
Hindi ko maintindihan.
kaya pa ba?
Grabe yung mga behind the scenes na picture mo, tunay. Mga kitang-kita yung hingal naman namin. Ay!
Ah, ito na, guys. Ito na, guys. Malapit na tayo sa five kilometers stop over or five kilometers mark ang Mount Ulap. Konti na lang. Tiis-tiis lang. So kung nandito ka na, pagdating nyo rito, hanap na kayo ng masisilungan kasi konti lang yung silungan.
Wow.
five kilometers. Pero mainit man, pero mahangin. Mahangin, tas malamig yung simoy ng hangin. Pero mainit pa rin.
Yun yung mga pinaka ano talaga. Five minutes na yan.
Oh. May C R na rin dito. Ano? May C R na kayo. May ice candy. Bilis mo ah. Ito, pwede tayo mag...
Ah, sunod tayo.
Tapos eh. Thank you. Ito na. Okay lang.
Ano?
Parang
Yo.
Oh! Oh, good, man.
Umayos ka na. forty pesos.
Hmm.
Sa loob na Lactose intolerant.
Ay, oo, baka magtae ako. Umuutot-utot na ako eh. Prut, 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 prut. At, pakilala ko muna guys yung ano, ako, coordinator namin.
Ay, hello guys.
Pinakamagaling, si Sir Joseph.
Walang mukha.
Joseph Morong.
Search niyo yan, Wonderlust.
<laughs>
Ah, Wanderlust.
Wonder.
Sir, batiin mo naman, nineteen thousand viewers.
Oh, legit ba?
Hmm.
<laughs>
nineteen, dinagdagan ko lang yung thousand.
<laughs> Anong page mo sir?
Di ba? Zoomies.
Show me, sige.
Ano ma ano ma-advise mo sa mga aakyat ng Mount Ulap? Ako, puro katarantaduhan ang sasabihin ko sa kanila eh. Sa'yo, oh, pera-pera.
Wala, pera-pera lang ako, eh. Hmm.
Huwag masyadong diretsahan, pera-pera.
Mm.
Kaya magbayad kayo para umakyat kayo rito.
Mm.
Kung ayaw nyo umakyat, magbayad pa rin kayo.
<laughs> Totoo, totoo.
Hanapin niya si Sir Joseph ng Wanderlust. Ano sir ang pangalan ng Wanderlust?
Wanderlust Outdoors. Ay baka mabasa joke-joke lang yung pera-pera.
Oh, joke-joke lang yan. Ano yan?
<chuckles> Pogi pa.
Mabait talaga yan si Sir.
Wonder.
Hmm, pogi pa. Ito magsasalba sa ito magsasalba sa inyo sa hike. Jelly Ace. Dapat ganun pagkain. Hmm. O kaya, magbaon kayo ng sisig with egg, kalamansi, tapos fried rice, dalawang cup,
Time ka pa talaga baon. Ano pouch?
tapos tocino na may kamatis, itlog na maalat, dapat yun ang mga ano.
Makahirap. Wow. Wow. Ano?
Tapos may Coke, Coke, Coke na one point five.
Uy, ang sarap. Ito. Wow. Wow.
Sobrang super lamig tapos madaming yelo.
Naalog na yun.
Oh my God. Tapos ang dessert mo, ano, leche flan. Leche flan dun sa McDo yung nagtitinda.
Oh, ang grabe makatulog.
<laughs>
Dito tayo bibili.
Ice cream. Hmm.
Itong GoPro ko.
Mhm.
Ah, sa bangin.
Sabi.
Ah. Ah, pag na, sa mga akit ng Mount Ulap, ah, ito na yung ano niya, reward.
Diba? Go there. Um,
Ito na, ito na, ito na.
ito na, ito na yung
Woo! Bungad! Here we go!
And it focuses.
Wow! Ano bro? Ready na ba kayo, girls?
Yes.
Yes.
I've been looking, ano, forward. Ang talaga siya.
<laughs> So, so kaya iniwan mo ako kasi ayaw mo nakakausap eh.
Hindi. Ay, bigla ako na. Bigla ako nang nagsasalita sa likod ko eh.
Oo. Kaya pag, pag nagpicture ako, ate pwede ba ten, nine, eight, two, one? Ah.
Mm?
Ay, ang saya ni Kuya. Gusto ko na.
Wala na akong power.
Wala ka na ba hours? Di ba?
Oh my God. Busog ka nga.
Jelly Ace to eh. Sa Jelly Ace to eh.
Busog ka nga.
Tapos mamaya magre-reklamo na naman. Ah. Ah, nagpipicture na sila, guys. Don't mind the haters, okay? Mind your success.
Sige, mag-post ka mamaya ah.
Uh-huh. I know, right?
<laughs> Inaantay ko talaga yung post niya. Yeah. Ikaw mauna para gayahin namin yung mga post mo.
Hmm. Ah, ba't ako?
Yeah.
Ladies first.
Akala ko Snow White ka ngayon. Ah, pwede na daw. Baba na daw.
Akala ko, akala ko si Bini Aya.
Group. Baba. Baba na.
Ah, nagpipicture na po ako. Hi! Ah, Beshi! Ah, guys, may pakilala ko na yung mga kasama ko. Oh, mga pagod na sila!
Jake.
Saan ang ano? Pagaling po?
Ben.
So, yan yung buwis buhay shot. Sa last summit na.
Yung bato na uh, gungal? Gungal? Bungal? Tapos yan, one kilometer daw yung last summit. So, so ayun yung summit yung sa kabila. Diba? Pababa ulit. Pababa ulit yan. So yun yung pinakamataas. Oh. So pag inabutan na kayo ng mga inabutan na kayo ng mga alas diyes, expect nyo na na mainit kasi walang ano, lilim. So, pero good thing ay mahangin at malamig ang hangin. So, so ayun. Pero babalikan ko na pag nasa summit na. Kasi ang lalaki ng steps. Ah, mahirap kapag halimbawang ma-out of balance. So, ingat, konting ingat. Whew. Ayan, pababa yan, tapos isang pataas. Hike update. Hike update. Last na to ng last assault na daw. Last to assault o sa peak ng ulap. Ayan, doon tayo galing kanina. Six kilometers. Six kilometers from, from start. Konti na lang. Peak na. Um, medyo patag na after ng assault. Stop over muna. Ayan, konti na lang guys. Konti na lang. After ng assault, ito na. Ito na. Ano yung last? Yan, katama.
Pagod na ako, titignan ko pa lang eh.
Tapos dun. Chris!
Saan sila?
Kamusta ka na?
Lagyan mo ng echo.
Bakit di ka sumasagot sa tawag ko? Ko! Ko! Ko!
Dami ah.
Hindi mo kami inintay! Tay! Tay! Tay!
My gosh.
Pwede bang hintayin mo kami dyan, Chris?
Doon pa tayo.
Chris! Chris! <laughs>
Saan ba doon?
Dito paakyat. Tapos, doon.
Ito? Ano ba yan?
Ah, yun yung dulo. Paakyat kasi, wag, maganda dun. May magagandang view dun. Stop.
Di ba doon yung summit?
Kaya natin to. Mahangin at malamig naman na. Mas mahirap pa yung sa kabila kaysa dyan. Exactly.
Happy yung mamundok.
Imbis na nag kumakain ako ng manok. Ayun. Ayun pala yung tayo galing kanina.
Wow.
Bato. Damn.
Pwede ba pagulong pababa?
Konti na lang nasa, nasa tuktok na.
Slide.
Mm, konting push na lang, guys. Ano, yung mga pinagdaanan natin. Well, basically, ang Mount Ulap ay tatlong bundok. Kasi meron siyang tatlong peak. Sulit naman. Pero ang pinakamahirap sa lahat, yung pababa ng second peak. Yung pababa ng sa bato. Kasi, open area siya. Sobrang init. Tapos, depende sa bilis ng pacing niya. Kami, inabot kami ng mga quarter to ten dun sa lugar na yun. So, tirik yung araw. Tapos assault pa siya. Kaya pagbaba, sabay biglang assault. So anyway, ito na yung tuktok.
Oo ba?
Sige, mag-picture ulit tayo.
Ito na yung tuktok.
Wow.
Congrats everyone. Okay. Ah, pababa pa. Mahirap din.
Yan, ganyan. Gusto ko.
Congrats, Mount Ulap! Woo! Woo. Congrats! Ah! Grabe! Finally! Nakababa na rin. Grabe. Heads up lang pagpababa ng galing ng peak. Ay! Sandamakmak na hagdan ng sasalubong sa, sa inyo pababa. Pagod na ako. Oh. Pagod na ako. Gutom na ako. Gusto ko ng chicken inasal. Madami two rice. Sisig, may egg. Tocino. May kamatis, itlog na maalat. Ayan. Pagod na. And kaya naman. Kaya naman, kakayanin. Pero heads up lang. Habaan ng pasensya. Tibayan ng loob. Kaya. Balikan ko kayo pag nasa kainan na kami. See you.